Nagpapadagos ang pigkukundusir na Business One-Stop Shop sa banwaan kan Bato, Camarines Sur. Sigon ki Senior Fire Officer four Melchor Villanueva, Officer in Charge kan na B F P Bato, sinaysay kanina nagpuon ang nasambitan na Business One-Stop Shop kan nakalihis na Lunes, Enero sais asin madunar hasta Enero twenty-nine, twenty twenty-five. Katakod kini, pighiras man kan opisyal na nagpuon ang saindang bag-ong sistema sa pag-renew ni negosyo kan mga business owners. Ini sa paagi kan online transaksyon kung sain ipaparikas ang pagkuha kan mga dokumentos na kinakaipuhan kan mga negosyante sa tabang man kan saindang mga personahe. Para man subuot sa mga makuha kan na Fire Safety Inspection Certificate, igwan inspector na ma-inspeksyon sa mga establishment asin kung mayong rekomendasyon, marikas na maitatao ang nasambitan na certificate. Sa ngunyan, pigin kaminar na sana kaini ang gabos na mga business owners sa saindang banwaan na mag-avail kan nasambitan na nga Business One-Stop Shop. Para sa ninety-six point seven Rinconada News F M, ini si Melchor Bungulto, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.